Dahil lagi tayong tinatanong ng ating mga viewers kung bakit ba maraming mga anak yung ating mga inahing baboy, so paulit-ulit ko lang din po ito na sinasabi sa kanila or sa ating vlog. Inuulit ko rin para yung impormasyon ay matutunan nila at mai-apply nila sa pag-aalaga ng kanilang mga baboy. So mga katropa pigs, unang-una kailangan po ay ang inyong lahi o yung genetics ng inyong inahing baboy ay maraming mga anak. Once po ng inyong inahing baboy ay maraming mga anak, pwede nyo pong kuhanin ito ng inyong gagawing inahinin. So maging mapili po tayo sa paggawa ng inahin, hindi po pwede yung basta-basta lang po tayo gagawa ng inahin na pipiliin po natin sa ating mga fattener or palakihin. Mas mainam na alam mo yung history ng iyong inahinin dahil kung sa fattener mo lang ito kinuha, hindi mo malalaman yung history ng mga ito kung marami bang mga anak or hindi. Hindi ko naman po sinasabi na lahat ng nasa fattener ay madami ring mga anak or kakaunti din. So case to case po ang nangyayari doon. Minsan po maraming anak ang ating napiling inahin doon sa ating mga fattener. Minsan po ay mas malaki yung chance na kakaunti lang yung nagiging anak. So after naman po natin sa genes, kailangan po maganda yung motility ng semen na inyong gagamitin. So kami po dito sa piggery ay sinisilip po namin muna sa microscope kung maganda ba yung utility ng ating inahin na gagamitin. So may mga boar po kami, kung halimbawa po yung aming inahin na iyon ay laging nabubuntis doon sa boar na ginagamit na iyon, so yun po yung aming gagamitin. Kung baga, mas maganda din po kasi yung match na match po talaga yung gagamitin nating boar sa kanya. Kung lagi po siyang nabubuntis pag yung boar na yun ang ginamit natin, so lagi po yun yung ating gagamitin. At syempre yung body condition ng inyong mga inahin ay maganda. So pag maganda po yung body condition kasi ng inahin natin mga katropa pigs, mas madali po silang maglandi at mas mabilis po silang magbuntis. At syempre mga katropa pigs, yung ating tamang timing sa pag-E I. Mas maganda po na standing heat talaga yung ating inahin at tamang timing po talaga yung ating pag-E I para mas mabilis po silang mabuntis at mas madami po silang maging biik. May mga breeders farm talaga ngayon mga katropa pigs na talagang naman sobrang dami ng kanilang napoproduce na piglets. Meron nga po dyan umaabot pa ng thirty, thirty-two. So sa ganun naman pong case, ah, pag nasa farm naman po o sa piggery, mas marami pong baboy, mas maganda kasi po once po na maraming anak yung isang inahin nating baboy, pwede po nating ipaampon dun sa kabilang inahin kung kokonti ang nagiging anak ng iba. So for today's video guys, ito lang po muna. Maraming salamat sa iyong panonood, pagla-like, pag-share, pagko-comment. At kung di ka pa naka-follow sa page ko, i-follow mo na ako para lagi kang updated sa mga video ko. At kung umabot ka sa dulo ng video na to guys, paki-comment naman dyan sa baba para mapasalamatan kita. Happy farming po and God bless us all. Bye-bye!